<laughs> Tulungan Kuya Mau, batay <laughs> ka karun ron. Pigtosan ka Kuya Mau ron. hindi <laughs> nula. <"Taminola."> Pistro <laughs> mo, kasi niya ni no, bulingit Mau. <laughs> Pagpuputil kalaki si Maw. <laughs> Ay may natulog na si Kuya Maw. Ewan mo, mag-disturb <laughs> Magbiro. Lang sa lasing, wag lang sa bagong gising. <laughs> Tubi. Tubi. Anong kaganapan yan? Ha? Ay. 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 kuya Ay. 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 Laman ka, buutan si kuya ni mo. Hindi ka pikto sana ka karun.